Hello mga Jai, samahan niyo nga ako for today's video. Ngayon palang araw mga Jai ay meron ako natanggap na order. forty pieces nga na chicken wings at thirty pieces na lumpia. O di ba? Kumita na naman ng person. Medyo may kalayuan nga na yung pagdi-deliveran natin. Mga twenty minutes ang layo by car nga pala ito. Pinatulog ko nga muna si Sarah mga Jai para magawa ko nga yung mga dapat kong gawin ngayong araw. Inuna ko nga itong pagbabalot ng lumpia at hindi ko na nga naipakita sa inyo kung paano ko nga ginagawa ang aking lumpia. First time ko nga makatanggap ng order mula sa Filipino mga Jai. Kasi mostly talaga ang mga kliyente ko o mga customer ko pagdating sa lumpia, mostly talaga ay mga Dutch. Kasi yung mga ibang Pinoy mga Jai, kapag may mga event o party ang mga yan, sila na mismo ang gumagawa ng mga lumpia, mga ganito, mga happy-happy ang mga Jai. So sa mga oras nga ngayon, minamarinate ko nga itong chicken natin para mamaya prito na lang tayo mga Jai. Dahil nga late ang ating delivery tonight. At gusto nga ng aking customer na eleven o'clock ng gabi ko ito i-deliver, o di ba? Alang-alang sa salapi mga Jai, o di ba magpupuyat tayo. Minimake sure ko nga mga Jai ay matapos ko to habang tulog nga ang ating Junakis. Kasi mga Jai, kapag gising ang Sara ay hindi nga tayo matatapos. Alam ko kasi matmiya nga ako nung kukulitin, kaya pinatulog ko nga muna ang ating Sara. Sa mga oras na yan, kino-coating ko na lang itong chicken natin mga Jai at nilalagay ko sa isang container para mamaya talaga Jai, eh wala na tayong ibang gagawin kundi lutuin na lang, o diba? Tipid ba sa oras? Isa nga ito sa gusto ko mga Jai, yung pagtitinda kasi mas malaki ang kita nito mga Jai kesa sa paglilinis ng mga bahay. O nga pala mga Jai, per piece ko pala ito binebenta. Kayo na lang ang mag-calculate, pero napakamura nga sa akin mga Jai kumpara kung bibili pa sila sa mga snack bar. Yung per pieces nga pala ng chicken wings ga, binebenta ko ng one fifty euro. Multiply nyo na lang yun sa peso mga Jai. Ang aking lumpiang luto nga ay one euro laang. So sa mga oras nga nga, piniprito ko na nga itong ating uh, chicken wings dahil gusto ko talaga ma-deliver to ng mainit pa mga Jai. Syempre habang nakasalang yung chicken natin, nakasalang din yung aking lumpia sa frying pan. O diba, multitasking tayo. Ganun talaga mga Jai, kailangan nyo diskartehin talaga ang buhay natin sa ibang bansa. Hindi nga sapat ang isang income lang mga Jai. So sa mga oras nga yan ay tapos na ako mga Jai at nabalot ko na nga lahat-lahat. I-deliver na nga natin ito sa customer natin. At si Papa Lane nga ang magiging driver ko for today. Thankful nga ako mga Jai dahil natapos ko nga ito on time. On the way na nga kami nan sa mga oras na yan mga Jai. So kaya hanggang dito na lang. Jai Jai.